Si Kuya Jake Taylor. Kuya Jake!
Taylor!
Si Kuya Jake and Jessica Taylor.
Si Kuya Jake is now in the house!
Well, Mister Jake Taylor, A K A Kuya Jake, at ang kanyang missus.
Kita man tila inyong akaton. Be, puno na. And bakit?
Kasi? Ano?
Favorite niya ako. <laughs> Oh. Pwede akin na lang yung isa pang ulo. Sakto, may Milo pa. Tumpak ganar. Un, tatno isublida, adda tumat kargana. Yan ang sinabi ng kaibigan ko sa asawa niya. Ang, ang tanga niya ano? Dito na kami sa Hundred Islands sa Alaminos, Pangasinan. Dito kami sa Arroceros Forest Park. Dito lang po sa Manila. Nandito kami sa Balungao, Pangasinan. Meron silang Hilltop Adventure dito. Dito kami sa Seaview Resort sa Bolinao, Pangasinan. Be, adda kape. Be, pahinging kanin. Be, pahingi pang kanin. Be, pahinging daing na pusit. Be, pahinging tang. Be, pahinging sili. Mmm.
Pero grabe, taho man ang tatan.
<laughs> Ano kaya?
Ang kamauma.
Ang sarap pag madaming sibuyas. Bagtit, anak ng tipaklong, hayagi, bagbagam. Gusto ko talaga magpasalamat sa mga fans namin ngayon. Ano po sa lahat, gusto po namin magpasalamat sa lahat ng mga fans namin.
Mm.
At talagang nagulat kami na marami pala natutuwa sa amin.
Yes. <laughs> Dami, oo.
Uh, una po sa lahat, nagpapasalamat po talaga kami sa lahat ng mga supporters namin. Maraming salamat po.
Pamilya. Hanggang sa susunod, ah, kwentuhan tayo ulit.